Hello and welcome. So, sa video ito, papakita ko sa inyo ang aking Sig Sauer P320 M17 at lahat ng mga parts na binago ko dito. So, share ko lang, ito yung pinakaunang barel na nabili ko nung nagsisimula pa lang ako matutong bumaril. Yan. So, ito yung kasalukuyang ginagamit ng US military na handgun. So, sa mga di pamilyar sa M17, ito yung itsura nilang lahat. Yan. So, yung kulay niya, Coyote Tan, yun yung pangalan ng brown slide. Tapos FDE yung grip. Yan. So, kita nyo naman, all black na siya ngayon. So, reason kung bakit siya all black ngayon, itong slide na to, dating brown yan, pero dahil nga sa daming rounds na pinutok ko na dito, yung brown color niya sa malapit sa muzzle, halos nangitim na siya. Kaya yun, pangit ng tignan, kaya nag-decide ako, paseracoat ko na lang siya ng itim. Kaya ayun yun, black na siya ngayon lahat. Black na siya all around. So, baril ko to, nabili ko siya nung 2021 din. Kaya ngayon, dami nang nagbago. So, sisimulan ko sa may ilalim, dito sa may grip. Ito yung grip ng P320 X Full. Yan. So, iba yung shape kumpara dun sa original. Kita nyo. Meron siyang flared magwell. Ika nga nung si Sommelier dun sa John Wick 2. Textured grips, flared magwell for easier reloads. <laughs> Yun. So, itong grip, dati, ito yung texture niya. Yan. Pero dahil hindi siya masyadong agresibo, nag-decide ako na i-stipple ko na lang siya. So, yan. Stipple ko siya, 360. Yan. Stipple dyan. Tapos sa may ilalim. Para kagat na kagat sa kamay mo pag ginamit mo. Di na siya gagalaw masyado.
Tsaka, ano pa ba? Itong magwell, linagay ko din yan. So, check natin. Clear. So, cleaner ko pala to bago ko in-start yung video. Kasi dinagdag ko din yung magwell kasi nung binili ko tong grip na to, ganito lang yung itsura niya. Yan. Polymer. So, ito yung shorter version niya. Ito, mas mahaba. Yan. Mas mahaba lang siya ng mga 1 inch siguro. Yan. Tsaka, yung mag-release, stock lang siya. Pero yung trigger, ito yung dati niyang trigger. Yan. Curve siya. Pinalitan ko siya ng flat face. Kaya ngayon, mas maganda na yung feel pag ginamit mo yung trigger. Ito yung reset naman. Yan. Wala masyadong improvement pero yung feel lang kasi flat. Yan. Tsaka yung ilaw, ito yung Surefire X300 Ultra, 1000 lumens. Okay naman siya, bright. Mahaba nga lang, pero okay siya kasi mabigat. Mas mabigat yung handgun mo, mas maganda yung management mo ng recoil. So bakit Surefire X300 yung linagay ko dito? Kasi na-try ko na lahat, halos. Hindi naman lahat, pero trinay ko yung Olight noon. Pero yung ilaw niya kasi parang medyo yellowish. Maganda lang kasi sa Olight yung controls niya. Mas maganda tong button nito, admit ko, kesa dito. Tsaka kesa dito sa Surefire. Tsaka ito lang yung may feature na ganito. May strobe siya. Yan. Yun nga lang, mabilis kasi siyang uminit. Yun lang yung problema nito. Ito may laser. Gusto mo ng laser dyan. Ito naman, galing Streamlight. Sa tatlong ilaw na to, ito yung pinakagusto ko ng kulay ng ilaw kasi white siya. Mas, para sa akin lang ha, parang mas bright ito kesa dito.
Ang ayaw ko lang kasi dito, itong controls niya. So kung linalagay mo siya minsan sa range bag mo, minsan na nagagalaw to. Pag tinignan mo yung baril mo sa loob ng bag mo, nakailaw na siyang ganyan eh. Sobrang sensitive kasi na ito. Yun lang yung ayaw ko. Kaya ako nag-switch dito. Parang ito na, namamagitan dito. Sa performance, sa ergonomics. Downside lang kasi nito, yung presyo ng dalawang to, kulang pa para bumili ng isang ganito. Yun lang. Pero yung ergonomics kasi, tsaka yung buttons, di siya masyadong loose tulad nito. So okay siya. Okay naman siya. Tsaka, ano pa ba yung linagay ko? Ito. Ito yung tinatawag na gas pedal. So ano yung purpose nito? So ito kasi, ito dati yung takedown lever niya. So kung gagawin mo, pagtatanggalin mo yung slide, twist mo lang siyang ganyan. Tapos tanggal na siya agad. Yan. Dati kasi, ito, flat lang siya. Pinalitan ko siya kasi, pakita ko lang ha. Pag hinawakan mo yung baril, meron ka ng patungan ng thumb dito sa may left side. Kaya mas madami ka pang control pag nagre-recoil yung baril. Yun yung purpose nito. Ayan. Aggressive din yung texture. Kaya magandang patungan. Yan. So sa may optic naman, ito yung nasa harap, Tridium sight, yan yung stock na galing Sig Sauer din. So parehas sila. Pero yung red dot, ito yung Romeo X Pro. So yung footprint nito, Delta Point Pro. So kaya ito yung pinili ko kasi yung Delta Point Pro tsaka ito, yun lang yung pwede dito sa cut nito eh. Wala masyadong option sa mga pro cut. Kung kailangan mo maglagay ng RMR, bibili ka pa ng adapter, eh mahal pa yun. Kaya nagustuhan ko to. Low mount na siya. So nakikita nyo sa may likod, Co-witness na din siya dun sa iron sight sa harapan. So di mo na kailangan magpalit ng suppressor height sights. Kaya no, ibang iron sights dyan. So maganda pa dito sa red dot na to. So pwede mo siyang red dot lang na ganyan. Pwede mong i-cycle, magiging bilog. Pwede rin may bilog na may dot sa gitna. Gimmicky pero okay naman. Pero mas gusto ko yung dot lang siya. Yan. Diyan na ako nasanay eh. Tsaka dito naman yung battery compartment sa may gilid. Tsaka tignan naman natin yung loob. So sa may loob, kita nyo yung metal dyan. Linagyan ko din ng extra weight. Yan yung tungsten weight kit ng Sig Sauer. Para lang to sa mga ganitong grip module. Yan o, linagyan ko din yung isa. Para mas mabigat yung grip niya. Kasi kung mas mabigat, mas maganda yung management mo ng recoil. Yan. Tsaka siguro nagtataka kayo kung bakit yung P320 yung pinili kong unang baril. Maganda kasi dito, sobrang modular niya. Kung bibili ka, nandito na yung serial number. Yan. So kung kailangan mong palitan yung itsura ng baril mo, kunwari gusto mong mas maliit, oh, kunin mo lang to. Palitan mo yung grip. Iba na yung look ng baril mo. Yan. Oh, lagay pa rin natin to. Tapos ganyan. Oh, on an instant, iba na yung itsura ng baril mo. Maganda pa dito. So, papakita ko lang sa inyo yung carry ko. Ito naman yung P320 carry. Tsaka ito yung holster ko galing Four Brothers. Yan. Maganda dito.
Pwede mong pagpalit-palitin yung mga parts ng kahit anong P320 na gusto mo. Dito, pwede mong ilagay yung slide niyan. Transfer mo dyan. At yun, iba na naman. Oh, kaya gustong gusto ko yung P320 platform. Kaya nga, dalawa yung nabili ko. Tsaka gusto ko, pag bumili kasi ako ng handgun, pare-parehas silang lahat para yun yung makasanayan ko. Kasi pag iba-ibang baril yung gagamitin mo, mawawala yung, kumbaga, consistency. Kaya naman, mas gusto ko yung P320. Kaya yun. Gusto ko lang i-share yung kauna-unahang barel na nabili ko. Ito. Oh, P320 M17. Yan, kita nyo sa serial number M17, no? Kasi sumubok na ako ng Glock dati. Wala, ito talaga yung nagustuhan ko. Yan. Okay na okay, no? So, sana nagustuhan nyo ulit tong video ko. Kita kits next time.